Abala ang Bangsamoro Parliament matapos magpulong ang iba't ibang komite upang talakayin ang mga panukalang batas at resolusyon na may layuning mapabuti ang serbisyo ng gobyerno, mapaunlad ang agrikultura, palakasin ang konektibidad at higit sa lahat, mapanatili ang kapayapaan at seguridad sa rehiyon. Unang tinalakay ng Committee on Local Government ang panukalang gawing institutional ang Salamat Excellence Award for Leadership, ang pinakamataas na parangal para sa mga lokal na punong ehekutibo sa B A R M M. Ang B T A Bill number three five five ay inihain ni M P Naguib Sinarimbo at layong bigyan ng legal na mandato at pondo ang programang kasalukuyang ipinatutupad ng Ministry of the Interior and Local Government, subalit wala pang nakapaloob sa batas. Bukod dito, sinimulan na rin ng committee ang pagsusuri sa paggamit ng Local Government Support Fund batay sa ulat ng House of Representatives. Inatasan ni Speaker Pangalian Balindong ang committee kasama ang Blue Ribbon Committee na bumuo ng findings at isumite ito sa House Committee on Public Accounts para sa karagdagang pagsusuri.
To look at schedules na kung paano i-schedule yung pag-imbita sa Ministry of the Interior and Local Government na siyang nag-i-implement nung currently ng program, uh, paimbitahan yung Mindanao State University dahil doon sa partnership sa academe, and then yung uh, pag-iimbita doon sa Bureau of Treasury natin uh, para naman doon sa management ng investments na uh, Sharia compliant. Para yung pondo para sa S I L ay hindi taon-taon ay ina-allocate, kundi ito ay naka-trust fund na at yung kita na lang ng pondong yon ang gag- gagamitin doon sa award. So hindi matutunaw yung pera ng region, yung kita lang niya ang magagamit para doon sa award.
Sa larangan naman ng agrikultura, dalawang panukalang batas ang tinututukan ngayon ng Committee on Agriculture, Fisheries and Agrarian Reform para mapabuti ang irigasyon sa mga lupang sakahan sa rehiyon. Sa kasalukuyan, forty-one percent lamang ng mahigit two hundred thousand hektaryang irrigable land ang may sapat na irigasyon. Ang Parliament Bill number forty-two ay nakatuon sa pag-upgrade ng infrastruktura habang ang Bill number eight ay layong lumikha ng isang Bangsamoro Irrigation Coordinating Office. Balak ng komite na pagsamahin ang dalawang panukala upang mapabilis ang implementasyon.
Very determined because we know for a fact that the irrigation problem in, in BARMM, uh, is, uh, becoming a perennial problem. So we need to somehow come up with a bill so that we can have a direct pipeline to the National Irrigation Administration from the BARMM.